Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Pebrero 23, 2025. Ngayong araw, ang universo ay nagsasama-sama upang mag-anyaya sa iyo na maglaan ng oras para sa pagninilay. Madalas mong nararamdaman ang bigat ng iyong mga inaasahan, at ang patuloy na paghahangad ng perpeksyon na sa tingin mo ay halos hindi maabot. Gayunpaman, ngayon, maglaan ng ilang sandali upang makilala ang mga pakiramdam ng kalungkutan na maaaring hindi mo namamalayan, ngunit malalim na nag-ukit ng iyong mga pag-isip at ginagabayan ang iyong mga aksyon. Ang mga damdaming ito ay hindi palaging nakikita, ngunit madalas sila ay nagiging sanhi ng iyong mga pagpapasya at mga pananaw na maaaring makapagbigay ng kalituhan sa iyong landas. Hindi mo kailangang takpan ang mga ito o iwasan, kundi yakapin ang mga ito bilang bahagi ng iyong karanasan at paglago. Ang iyong paghahangad na maging perpekto ay maaari ring magdulot ng stress, at ito ay nagiging sanhi ng pagkaabala sa iyong mga desisyon at pananaw. Subalit, ang pagkakataong ito ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang mas mapaunlad ang iyong kakayahan sa pagtanggap sa iyong kahinaan at magbigay diin sa pagpapatawad sa iyong sarili. Minsan, ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkilala at pagtanggap sa ating mga imperpeksyon, kaya't bigyan mo ang iyong sarili ng espasyo upang magpatawad at magpatuloy. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, maglaan ng panahon upang mag-isa at magsagawa ng isang malalim na pagsusuri sa iyong mga relasyon. Ang buwan na nasa Capricorn ay nagbibigay ng tamang enerhiya upang magbigay pansin sa mga ugnayan sa iyong buhay. Tanungin ang iyong sarili, aling mga tao ang talagang nakakatulong at nagpapaalala sa iyong halaga? Sino ang mga tao na naging pabigat sa iyong paglago at pagiging totoo sa sarili? Ngayong araw, isang magandang pagkakataon na alisin ang mga ugnayan na hindi na nakakatulong o hindi na nagbibigay ng positibong impluwensya sa iyong buhay.
Sa paggawa nito, hindi lamang ang mga relasyon ang iyong nililinis, kundi pati na rin ang iyong emosyonal na estado. Ito ay isang pagkakataon upang palayain ang iyong sarili mula sa mga bagay o tao na naging sagabal sa iyong personal na pag-unlad. Ang ganitong pag-release ay magdadala ng mas malinaw na pananaw at higit pang espasyo para sa mga positibong pagpapalago sa hinaharap. Hindi mo kailangang magmadali sa proseso, hayaan mong mangyari ito ng natural upang matutunan mong magtiwala sa iyong sariling kapasidad na makapag-release ng mga bagay na hindi na nagdudulot ng halaga sa iyong buhay. Ngayon, ikaw ay handa nang magsimula ng bagong yugto na magdadala sa iyo ng isang mas malalim na layunin at mas matibay na pag-focus. Ang iyong mga pangarap na matagal nang tinatago sa iyong puso ay nagsisilbing gabay upang magsimula ng bagong proyekto o layunin. Ngayong araw, visualisahin ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang makamit ang isang long-term na layunin. Isipin ang bawat hakbang na ito bilang isang hakbang na malayo ang mararating, dahil ang bawat detalye ay mahalaga. Ang pagsasanib ng enerhiya ng Capricorn ay magsisilbing inspirasyon sa iyong pagpaplano at paggawa ng mga hakbang na makakapagdala ng tagumpay. Bawat maliit na hakbang na iyong gagawin ngayon ay isang mahalagang bahagi ng mas malaking plano na iyong pinapanday. Ang mga hakbang na ito ay magdadala sa iyo patungo sa isang mas matagumpay na hinaharap. Bawat desisyon na gagawin mo ay magbibigay daan sa iyong pag-unlad at makakatulong upang malagpasan ang mga hadlang na dating humahadlang sa iyong landas. Huwag matakot sa mga hamon, dahil ang bawat pagsubok ay may layuning magturo sa iyo ng mahahalagang aral na magagamit mo sa iyong patuloy na paglago. Habang ikaw ay patuloy na dumadaan sa araw, gawin itong pagkakataon upang itaguyod ang iyong mga intensyon at manatiling nakatuon sa iyong layunin. Ang paggawa ng mga aksyon batay sa iyong layunin ay magbibigay ng lakas at sigla sa iyong enerhiya at pagiging malikhain. Maraming mga pagkakataon ang darating upang magbigay ng kalinawan at pagpaplano. Habang ikaw ay tumatanggap sa proseso ng paglago, makikita mong ang bawat hakbang ay nagiging isang pagtutok sa iyong kakayahan na matutunan at magbago. Huwag magmadali, bagkus ay tamasahin ang bawat hakbang na ginagawa mo, at makita ang halaga ng bawat maliit na tagumpay. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, binubuo mo ang mas malaking pangarap na iyong minimithi. Tanggapin ang mga pagsubok na darating, sapagkat sila ay magiging pagkakataon na magpatuloy sa paglago at magpatibay sa iyong landas. Ang mga pagsubok ay hindi hadlang, kundi mga pagkakataon upang mas maging matibay ka at mas magaan ang iyong paglakad patungo sa iyong mga layunin.
Ngayon, isang magandang araw upang maglaan ng pansin sa mga aspeto ng iyong buhay na magdadala ng higit pang kasiyahan at positibong pananaw. Ang mga maswerteng kulay mo para sa araw na ito ay asul at pilak. Ang asul ay sumisimbolo ng kalmado, kapanatagan, at pagpapasya, samantalang ang pilak ay may kinalaman sa pagpapalawak ng iyong mga pananaw at ang mga bagong pagkakataon na magdadala ng tagumpay. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay magdadala ng isang malalim na pakiramdam ng serenity, at magbibigay sa iyo ng mas malawak na pananaw sa iyong mga susunod na hakbang. Ang mga numerong 7, 11, at 33 ay magdadala ng maswerteng gabay para sa iyo ngayong araw. Ang mga numerong ito ay magbibigay ng pagkakataon upang makatagpo ng mga sagot at magbigay gabay sa iyong mga hakbang patungo sa mas magaan at matagumpay na bukas. Isaisip ang kahalagahan ng bawat hakbang na iyong ginagawa, dahil ang bawat isa sa mga hakbang na iyon ay magdadala sa iyo ng higit pang pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga layunin. Ang isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ay maglaan ng oras upang sumulat ng mga plano o mga layunin na nais mong makamit sa susunod na mga linggo o buwan. Ang pagsusulat ng mga layunin at ang paggawa ng mga hakbang upang makamit ang mga ito ay magbibigay sa iyo ng focus at disiplina upang magtagumpay. Sa pagsusulat, matutulungan mong itaguyod ang iyong mga layunin at makita ang mga positibong pagbabago na darating. Habang naglalakbay ka sa daan ng pagpaplano at pagninilay, matutuklasan mo na ang bawat hakbang ay nagsisilbing piraso ng puzzle na magdadala sa iyo sa kabuuan ng iyong pangarap. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang minuto upang mag-reflect sa mga hakbang na iyong ginawa at magpasalamat sa mga pagpapala na natamo mo. Magpasalamat sa iyong mga tagumpay, at huwag kalimutan ang iyong mga natutunan mula sa mga hamon. Ang araw na ito ay nagbigay sa iyo ng pagkakataon upang mas mapagtibay ang iyong sarili at mapagtanto ang iyong lakas at potensyal. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay patungo sa isang mas matagumpay at mas maliwanag na bukas. Patuloy na yakapin ang mga pagkakataon na dumarating at magpatuloy sa pagtahak sa iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.